Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin napagkakakitaan yung pag-online mo? Mahilig kang mag-scroll sa free time mo? Yes, busy ka sa trabaho, busy ka sa ginagawa mo dyan, traditional business man yan o ano man yan. Pero, minsan-minsan, araw-araw, may at least 1 hour, 2 hours, 3 hours ka na nag-online. Pero, hindi ka pa rin kumikita. Ayan, so napaka-importante sa panahon ngayon na kumita na tayo, no? Kasi napakamahal na ng mga bilihin, napakamahal na ng cost of living. So hello beautiful souls, by the way, this is Genevie at today i-share ko po sa inyo ano ba yung na-discover ko na nung natutunan ko siya through online, kumita din ako dito ng 6 figures. Don't worry, hindi to crypto, hindi to Bitcoin, hindi to affiliate marketing, hindi to dropshipping, hindi to online selling at kung ano pa man yan. Sinimulan ko lang din ito ng part-time dati kasi may full-time job din ako. So, ginawa ko siya 2 to 3 hours every day sa free time ko lang talaga. And natutunan ko siya and nagustuhan ko siya and nalagpasan yung kita ko dati. Kaya pinull time ko na siya ngayon. So, ayun beautiful souls, kung gusto mong malaman ano yung na-discover ko online, mag-comment ka ng yes kasi napakaganda nito, beautiful soul. Gusto ko lang sabihin sa'yo na alam mo yun, can you imagine na ikaw ay kumikita dyan sa ginagawa mong trabaho, kumikita ka dyan sa negosyo mo, at the same time, pwede mo naman matutunan yung online para kumita ka din ng mas malaki on the side sa free time mo. So, hindi sayang yung oras sa pag-online. Thank you and see you. Mag-comment ka ng yes.